So magandang hapon mga kapigmate. So bali 8 days lang pala natin mailalagay itong mga piglet natin dito sa nursery pen natin. Kasi may inahin pa tayong manganganak mga kapigmate. So 5 days na lang manganganak na yung inahin. So lilipat ko na to dito sa ano, ang manganganak natin ay Duroc. Yung anak nung kauna-unahan kong inahin yung manganganak mga kapigmate. So nandito punta natin siya. So ito siya mga kapigmate. So ayusin ko pa to. Ito, lalagyan ko pa ng gulong, i-adjust ko dito. Tapos itong isa naman, iisod ko pa doon. Kasi itong mga anak, ito yung anak nung kauna-unahan nating anak na si Lucky. Yan. So lapit ng due date niya. So yan. Malapit na pong due date nito mga kapigmate. Sana bigyan tayo ng maraming piglet. Yan. So kulang-kulang 1 week na lang, manganganak na si Harley. Ito po si Harley. So ang breed nating ginamit dito ay Landrace Large White. Dito kay Harley. Ayan. Lapit-lapit na. O dito sa manganganak na, ang preparation ko dito mga kapigmate ay purga lang. So purga lang po ang ginagawa ko. So hindi po ako nag-inject ng iron sa inahin. Kasi mag-inject ako or hindi pa, pinagmasdan ko yung ano, pagkakaiba. Halos parehas lang. Wala nang pagkakaiba kung hindi mag-inject ng iron sa inahin. So hindi na ako nag-inject ng iron sa inahin. Lalo na't manganganak na. So hindi na ako nag-i-inject ng iron. So ang mahalaga lang sa akin dito, bago manganak ay mapurga ko po. Isang beses lang naman ako magpurga dito ng inahin na bago manganak, yung Latigo 1000 ang ginagamit ko. So hindi po ako gumagamit ng injectable na purga sa inahin. So powder lang. So meron tayo dito. Ito. Alam ha. Ubos na. Naka-plastic pa. Ayun o. Saan? So Latigo 1000, 10 grams. So paubos na rin ito. Ayan pong ginagamit kong pampurga sa manganganak na at yung bago magwalay. Itong dalawang to mga kapigmate ay magkapatid. Ito si Harley at ito si Gigi. So silang dalawa ay anak ni Lucky. Ayan, sana ito, bigyan tayo dito. Ito kasi mga kapigmate ay dapat 1 month na dapat tong ano eh. Sibula AI. Kaya lang nag-reheat siya. So nag-reheat po siya kaya ulit na naman to. Restart siya, <laughs> restart tayo dyan. Sablay tayo dito, sablay sa ating isang inahin na to. Ayan. Yung isang naglalandi natin hanggang ngayon, maingay pa rin. Wala pa rin yung mag-EI. Mga alas 3 na wala pa yung mag-EI. Kaya <laughs> Wawala na yan. Kanina pa yan, ungot ng ungot. Yan. Kanina pa po siya ungot ng ungot. Wala pa yung mag-AI kaya tiis-tiis lang muna siya. Yan. Yun lang, update muna natin mga kapigmate. Dun sa about sa nursery pen ng ating mga piglet ay 1 week lang nating magagamit pala yon kasi tatanggalin na natin. Okay na naman yung mga piglet. Nakapag-adjust na naman, saka malalakas naman silang kumain. So wala, hindi naman tayo nagka-problema dito. Yan. Lalaki. Malalaki sila mga kapigmate. So walang nagtae, magaganda yung dumi nila, magaganda yung katawan ng piglet natin. Malalakas kumain. Yan. Mga bagong ligo. Yan. Ayun. Pero alalay pa rin po tayo sa kain nila. Hindi pa rin po tayo nagbibigay sa kanila ng napakaraming pagkain. Yan. Lalapad na ng katawan nila. Oh. So, yan. So, 5 days after walay. Yan. Gaganda ng katawan nila mga kapigmate, no? So, hindi pa dapat eh. Kasi ang target ko talaga dito bago ko talaga tanggalin sila sa nursery pen ay mga 15 days sana. Mga 45 days since birth sana balak ko tanggalin dito sa nursery pen para talaga matibay na sila na wala yung ina nila. Para mas maganda. Gusto ko yung bilog na bilog yung katawan nila. Kaya lang, postpone muna tayo doon. So, gawa na lang natin ng paraan. So, itong dalawa, busog na busog to at naghaharutan lang. Sumali pa yung isa. Ano. Ganyan lang po sila pag ano, pag busog, harutan ng harutan. Tapos pagkatapos ng harutan, tulog. Ito mga kapigmate, pag lahat sila ay hindi na kumakain, kung may matirang pagkain dyan, so tinatanggal ko na po. Tinatanggal ko na. Hindi po ako nagbababad ng pagkain dito sa feeder nila. Yan. Ito, kagaya niya, no? Pinapakita sa atin, nabusog na sila, kaya ayaw na nila kumain. Yan. Sige, harutan lang kayo.
So, 33 days since birth to. 33 days since birth. Tapos, 5 days after walay. Sarap tingnan pag maliliksi at malulusog yung mga piglet, mga kapigmate. Yung isa, ewan ko, parang may tama. <laughs> Ala, nang harot na nang harot. Sana dire-diretso lang yung katawan nito, saka dire-diretso lang din na malalakas sila. Sana hindi tayo sumablay dito. Sana talaga, ayaw ko na sumablay. Naranasan na natin sumablay, kaya sana huwag tayo sumablay dito. So, yun lang mga kapigmate. Magandang araw sa inyo.